Tapos bigla niyang sinabi, huwag kitang idadamay sa usapan namin. Kasi kami nag-uusap, huwag daw ako puro bang ng bang. Kasi every time na nag-uusap kami, ikaw lang yung pinag-uusapan namin. Tapos para siyang na, naiinis. Tapos, lagi niyang tinatanong kung, kung, kung yun, kami na daw ba? Tayo na, tayo na. Lagi siyang gumaganon. Oo, hindi lang daw sagot ko. Sabi ko, hindi. Kasi, sinabi ko, ikaw yung pangarap ko. Tapos, ikaw yung mahal ko. Tapos sabi niya, babay na daw, hindi na matay. Nag-text siya sa akin. English. Basta yung ibig sabihin nun, tagal na daw niyang hinihintay na mahanap yung tao na, na hindi ko alam. Tapos, na mamahalin niya, parang ganun. Tapos nag-usap ulit kami. Nabiro ko siya. Kasi kahapon, nagkausap kami.
Magna, sino po ba nakakaalam ng ano mo, ng number mo?
Ako tsaka yung isang ano ko, ka-share ko ng locker.
O baka siyang kumuha.
Hindi kasi yung libro din niya ninakaw eh.
Pinakausap ko siya kila
Baka meron pang ibang nakakaalam nun.
Just, sa lahat.
Kasi pagka ganito, maraming tao dito, hindi naman nababaklas ng envelope ng ganyan.
Kasi gusto ko marinig yung boses niya. Tapos,
Kung numbering siya, baka alam niya.
pero bago yun, sinabi ko sa kanila na best friend ko siya.
Baka kung, di ba may number ka mo? Baka alam niya ng combination.
Tapos,
Wala, sabihin niyo nalalaglag
hindi kinausap nila.
Hindi kasi kanina, hindi, umalis yung dalawa. Biglang, si Matt John Matt, umalis yung dalawa. Tapos bumalik, nung unang bumalik si Jeff, tinanong ko si Tinanong ko Jeff,
Nagbibiruan kami. Sinabi, sinabi, Tapos binibiro ko si... Hindi ko alam kung na, na ano niya na biro lang yun. Sinabi ko, girlfriend ko siya. Pero alam naman nilang lahat na ikaw. Tapos tinatanong nga nila kung makikita ka nila sa birthday ko. Sabi ko, hindi ako sigurado. Tapos sabi pa pala ni Jessica, Saturday, magkikita kami. Kasi daw pupunta siya dito sa Manila. Tapos sabi ko, dalhin niya yung aso. Kasi gusto kong makita yung aso. Ganun ng umaga. Bang? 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 Hindi pa. Kanina, cellphone. Wala.